Yo, what's up? Magandang araw, magandang buhay sa atin mga ka-Achoks. So ngayon ay mayroon tayo ditong suso. Ayan o. Magluluto tayo ng suso. Ito po ay napakasarap. Susong pilipit sa Tagalog. Kung dito po sa amin, ay tabagwang. Panoorin niyo po ang aking video hanggang sa huli para po makita nyo at matutunan nyo kung paano po lutuin ang napakasarap na suso ng Bicol. So ito po pala ay tinatanggalan po ng puwit para po ay masipsip nyo. Kasi po kung hindi nyo tatanggalan ng puwit ay hindi nyo makukuha yung laman nito. So let's go! Tanggalan na natin ang puwit.
Kaming mga Bicolano, mabait at masipag na tao. Sa umaga pagsapit ng alas kwatro, babangon papasok sa trabaho. Bicolano'y huwag hamunin.
So yun mga idol, at natapos na rin natin putulan ng buntot. <coughs> Putulan ng puwit yung ating suso. So ngayon, syempre, bago natin ito lutuin ay huhugasan na natin. Tara na! So yon mga idol, dito tayo maghuhugas. Meron kami ditong balon. Ayan o. Dito kasi sa trabaho namin ay mahirap yung tubig. Kaya gumawa kami ng paraan para magkaroon kami ng tubig para panghugas sa aming mga plato at syempre sa aming sinaing. So, hugasan na natin. Hugas-hugas ng hugas-hugas ng suso. Yan. Kailangan nating hugasan itong ating suso para yung mga durog na shell ay hindi sumama sa ating lulutuin. Ang paghugas nga pala ng suso ay simple lang. Lagay natin sa sa lalagyan. Yan. Uh, takpan natin. Ito na rin tatakip natin. O, ganyan o. Takip natin. Parang nagbibingo lang. <laughs> Ayan o. Ayan o. Parang nagbibingo lang mga idol yung paghugas ng suso.
So ano pang ginagawa natin? Magluto na tayo. So yon mga idol, dito na tayo sa barracks at nagkakayod na nga si paring Jimmy. So ang gagawin natin sa suso ay gagataan natin. So yon, napakasarap nun mga idol. So ang ating sasahog ay itong saging na saba, yung mura pang saging na saba, yun ang ating ilalagay. Abangan nyo mga idol kung paano namin lutuin itong suso. Susong pilipit, tabagwang sa Bicol. So ayan oh. Ang lakas ng aming shilane. Ayan ang aming shilane. Mga palapa ng niyo. Yun mga idol, at lalagyan na natin ng gata yung ating saging. So ganito lang ang mga luto namin dito sa trabaho namin. Lutong construction. So yan oh. Ang ginamit namin na gataan yung aming kawali. Oh, ayan yung aming salaan. So ayan. Ako mga idol, pag natikman mo tong susong pilipit ng Bicol, ay talagang makakalimutan nyo yung biyanan nyo.
Mga bariya.
So ayan na nga at nilagay na yung ating suso. Ayan. Pagkalagay ng ating suso, siguro mga five minutes lang na pakuluto, okay na yan. Masarap na. Masarap na kainin. So yung ating ibang tropa ay nandun pa sa trabaho. Habang kami naman ni Ka Jimmy ay nagluluto dito.
Hindi sa ba, madali yun.
So haluin na natin.
Hugutan, hugutan lang yan.
Okay na to, hindi na to sasabawan. Tama lang.
Yeah, malagay lang.
Mm-hmm. Luto na po yung ating suso. So yon mga idol, at ready na tayo sa pagkain. Nandiyan na yung aming kanin. Oh, yan ang buhay lang ng construction boy. So yan. So nandiyan na rin yung ating mga tropa. At kakain na tayo. Oh mga tropa, kakain na.
Kaming mga Bicolano, mabait at masipag na tao. Sa umaga pagsapit ng alas kwatro, babangon papasok sa trabaho. Bicolano'y huwag hamunin, Bicolano ay sadyang lalaban din. At sana kami ay huwag gagalitin, ang sili ay aming kinakain. Bicolano, Bicolano, malambing pag kami Nyo, Bicolano'y huwag subukan, lumalaban ng patas at harapan. Gusto namin, Bicolano, ay magandang samahan. Bicolano ay tunay na kaibigan. Bicolano'y inyong gayahin sa pag